Abe ko, eto na naman ang abe nyo, abe ko, ah. Ay, ilan oras na lang, abe ko, magpapasko na. Ito nga pala yung mga simpleng handa namin, abe ko. Tignan nyo naman si abe nyo, abe ko, mama nga nepi, nepa manoras, abe ko. Ganyan talaga si abe nyo, abe ko. Basta kapag nakakita siya ng white pasta, talagang kakain agad dyan, abe ko. Ito nga pala si Jason David Sibal, abe ko, A K A Kapapsi. Pinatingin nga pala natin yung aircon natin, abe ko, pepalinis tayo dahil ene didimla, abe ko. Tapos pinapadala na rin natin yung Yamaha mixer natin dahil hindi umaandar, nasira yung dalawang channel niya, abe ko. Tingnan nyo naman yung pagkakalinis niya, abe ko. Dahil nagrereklamo na si abe nyo, abe ko, mainit daw sa kwarto dahil walang aircon, kaya tinawagan ko si Kapapsi para palinis yung aircon namin, abe ko. Pagkatapos na nga palang nalinis yung aircon natin, abe ko, ayan nga pala si Bisero dahil may surprise ako sa kanya, abe ko, dahil matagal na namin pangarap ito, abe ko. Kung palagi kayo nakasubaybay sa amin dalawa ni Bisero, abe ko, noon pa nagsisimula kami, abe ko, palagi niyong naririnig sa amin to, abe ko. Siyempre, bago ko ipakita yung surprise ko kay Bisero, kailangan pogi pa ang kalupa tamo, abe ko. Kailangan bagong ligo si Bisero, abe ko. Ayan, pinaliguan ko na rin siya, abe ko. Pagkatapos kong pinaliguan, sinabay ko na yung pagsasabon sa kanya, abe ko. Kaso ako na ay malid kayang singit-singit na, abe ko, uling dahil pa siya maglinis ko sa mga sugat ko, gabat, abe ko. After two months nga yata bago nilinis si Bisero, abe ko, dahil napaka-busy namin dalawa sa daan, abe ko, sa trabaho, sa gig, sa pagdi-deliver ng mga damit, abe ko, hindi ko nalalinis, abe ko. Kaya ngayon, bago namin salubungan yung Pasko kaming dalawa ni Bisero, kailangan pogi kaming dalawa, abe ko. Ayan na nga talaga, penuskus ko no, rin kayang tapalodo, rin kayang rimang popay, kayang shifter, abe ko. Para naman kahit papano, abe ko, maging pogi si Bisero. Masakit kanini ene mandar dahil nung nakaraan nung lilinis ko siya, pagkatapos ko siyang nalinis, sabi ko, ayaw niya kumandar. Dahil malagad niya mong madidilu, abe ko, pota mapapasmaya, abe ko. Pagkatapos ko nga palang sinabunan, abe ko, o yan, diluan tayang pasibayo, abe ko, siyempre banlawan tayo pa para maalis yung sabon niya, abe ko. Mabilisan pangyayari nga lang pala to, abe ko, dahil ginabi ako, nasarapan ang tulog ko, abe ko, hindi agad ako nakapag voice over at hindi ako agad nakapag-video, abe ko. <laughs> Siyempre, kailangan pagkatapos natin binanlawan si Bisero, abe ko, o yan, panguskusan tayo pa, abe ko, parang tao lang yan. Pagkatapos nung naligo, kailangan manguskus kang tuwalya, abe ko, para maalis yung tubig-tubig natin sa katawan at bago tayo magbihis, abe ko, yan, pekakuskus ko niya naman ni Bisero, gang bagya-bagya mo, abe ko, kaso hindi na siya kumikina dahil palagi siya nabibilad, abe ko. Buti na lang kahit papano hindi nagrereklamo si Bisero kapag umaalis kaming mainit, kahit saan kami magpunta, abe ko, never pa akong binitin ni Bisero, abe ko, hindi niya ako pinapabayaan, abe ko.
Tignan nyo nga naman, abe ko, kahit sino makakita sa daan sa kanya, abe ko, alam na alam yan si Bisero, abe ko, kahit nakatakip pa yan, sigurado makikilala yan, abe ko. Kaya kapag nakita nyo sa daan yan, sumigaw lang kayo, Bisero, abe ko, balo na na yung gawa na, pamusinana na kayo, abe ko. Katapos ko nga palang nalinis si Bisero, abe ko, ayan, ibabalik na natin yung aircon dun sa kwarto namin, abe ko, isaksak ko na yung pasibayo, banta hindi na magreklamo si abe nyo. Dahil nangangati na daw siya sa init, abe ko, ayaw na niyang matulog sa kwarto, gusto na lang sa sala niya natutulog, abe ko. Nahirapan pa ako nung binabalik ko na yung aircon, abe ko, muntikan na nanabo, abe ko, dahil napakabigat niya, abe ko, buti na lang malaki yung mga muscle natin, abe ko. At nasalpak na din natin, abe ko, pagkatapos natin nasalpak ko, siyempre kailangan kuskusan tayo, abe ko, dahil marumi yung kamay natin nung hinawakan natin siya, abe ko, tsaka tayo saksak keni two twenty, abe ko. Ayan na nga, abe ko, umilaw na siya, ibig sabihin nung pwede na yung gamitan, abe ko. At ito na nga yung surprise natin kay Bisero, abe ko, kailangan takpan tayo pa, matabayo tayo, pagit kay surprise tamo, abe ko. Siyempre, itatabi natin sa kanya, abe ko, para pag-alis ng takip ng mata niya, abe ko, makikita niya agad, abe ko. Yung surprise natin kay Bisero, ayan. Oh. No, baka mahulog ka, atras. Yan, tutok natin. Video mo si Bisero. Ayan, nakatakip yung, ano, yung mata. Di ba kung napapanood nyo yung palagi yung mga vlog natin noon, pag may nakikita na kaming dalawa ni Bisero na big bike sa daan, hinahabol-habol ko pa yan para lang mabidyohan. Ngayon, eto na. Eto na, may big bike na tayo na si Duron. Ang pangalan niya ay Duron. Ay, video mo, Pete. Ito yung bago nating buddy, si Duron. Ngayon, aalisin ko na yung takip sa mata ni Bisero. Di ba? Oh. Ayan na. Oh, ayan na. Ayan na yung buddy mo. Video mo, Pete. Dali, dali, ayan. Oh, ito na. Si Bisero at saka si Duron. Di ba? Oh, kaya kayo sa mga nangangarap, mag-focus lang sa goal. O, di, da, da, dati last month yun, last, last, maybe January, February, March. Pag may nakikita na akong big bike, ayan, oh, ilaw. Ay, walang, walang susi si Bisero. Nagka-bike na tayo at nagka-shock na rin tayo. Kaya, Merry Christmas and Happy New Year, abe ko. Thank you sa suporta kay Bapsoy. Diba? Ayan, oh. Kaya kayo mga nangangarap, wag mawalan ng pag-asa. Basta't masaya ka lang sa ginagawa mo, ayan na. Ayan yung mga sukli sa pagod, puyat, at saka sa Walang day off sa trabaho. Ito, si Bisero at saka si Duron. Si Bisero nga pala at saka si Duron. Ayan. Di ba? <laughs> Alam nyo ba yung pakiramdam na hindi mo alam kung ano yung sasabihin mo sa live video, abe ko? Dahil sa sobrang tuwa na nakamit na natin yung isa sa mga pangarap natin na, na sinasabi lagi natin sa mga video, abe ko. Ito ngayon, meron na rin tayo, abe ko. Kaya makikita nyo ako lagi sa daan, magmomoto vlog na tayo, abe ko. Pero siyempre, palagi nyo pa rin kaming makikita sa daan ni Bisero, abe ko. Dahil si Duron pang malayuan lang to, abe ko. Kaya sa mga tulad kong nangangarap dyan, abe ko, sipagan nyo lalo, abe ko, para makuha nyo yung pangarap nyo. Lalo nyo pang galingan, abe ko. Gawin yung inspirasyon yung mga taong tinatawanan lang kayo, abe ko. Kaya thank you, Lord, nakamit ko na rin po yung aking isa sa mga pangarap ko, abe ko. Kaya maraming salamat sa lahat ng mga sumusuporta kay Bapsoy, abe ko. God bless po sa atin lahat. Thank you. Bye!